Hi there mga ka-Budol! Welcome back to my channel, Jeng's Review Corner. So eto nga, magpa-product review ulit tayo for this video. So eto yung nabili ko ulit sa Shopee. And para to sa mga may balak mag-swimming. Well actually, kung napapansin nyo, nandito ako ngayon sa Lobo, Batangas. Nasa resort kami and syempre, dito ko na rin to susubukan. And sabi ko nga sa inyo, para to sa mga magsiswimming. Kasi yung item natin for today is itong inflatable recliner floating bed. O, diba? Taray. So, say goodbye na to your old classic type of salbabida, yung mga bilog na may butas sa gitna na parang donut, diba? So, say goodbye na to that kasi ito yung bagong parang modernized salbabida na pwede kang humiga, o, diba? Ang bongga. So, subukan natin to dito syempre. So, before that, syempre, i-unbox na natin na mabilis lang. Ayan siya, guys. Ayan. O, diba? So, kung napapansin nyo, ayan, bukod dito sa inflatable natin, meron na siyang libreng pump. Ayan, para hindi na kayo mahirapan diba, maghipan. <laughs> Or kung meron kayong mga ibang pump, pwede rin yun. Pero ayun nga, ito, may naka-ready na siya. So, ito yung pump. Tapos, ito naman yung ating inflatable recliner floating bed. Diba? Oh, diba? Bongga. Ayan. Ang laki pala niya. Actually, kala ko medyo maliit lang to, pero malaki pala siya. Well, to be specific, ang size nito guys is 120 by 70 centimeters kapag naka-inflate na. So, kapag nahanginan na siya, yun yung size niya. So guys, meron ditong different colors. Ayan, meron silang pink, merong blue, merong green, ayan. So, marami kayong mapagpipilian na gusto nyong color. So, ako ito, I chose pink. O, diba? Girl na girl. <laughs> So, tara, labas na tayo and doon ko na siya i-inflate. So, ayun mga ka-Budol, ito try na natin yung item natin for this video. So, before that, if you enjoy this video, please paki-like nyo naman. And syempre, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa channel ko, Jeng's Review Corner, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong review vlogs na ilalabas ko. So, eto na guys. Try na natin.
Okay, so ayan, ang nice niya guys. So, very comfortable din. This is perfect kung gusto mo lang magbabad sa tubig. Ayan, tapos hihiga ka lang. Grabe, sobrang marerelax ka talaga dito. And it's very easy to use. Ipapagamit ko din siya sa ibang tao, yung mas malaki at saka mas mabigat kaysa sa akin, para malaman natin kung okay talaga siya.
Maganda, okay. Very relaxing. And yun nga, portable. <laughs> Easy to hold, hindi kailangan inflate. Saan mo in-order to?
Shopee!
Oh, nice. Ang ganda nito. Magpa-check out ako nito.
Okay to!
Siyempre kung ginamit natin siya sa swimming pool, gamitin din natin siya dito sa beach or dagat. Tignan natin kung ayos pa rin siya dito. Okay, so ayan guys, trinay namin siya sa beach. Siyempre, para makita rin natin kung pwede ba siya sa dagat. So, eto pinatry ko siya kay Sir JP. So, sir, ano po masasabi nyo?
Komportable. Pwedeng humiga, pwedeng matulog. Pero ingat lang baka saan ka mapunta pag sobrang komportable. Tapos, hindi ka lulubog. Suportado yung likod mo kahit ano lang siya. Mesh lang siya. Yun.
Ayun.
Bili na!
<laughs> Wow, ang sarap niya gamitin. Grabe, nakaka-relax pala talaga to. As in, parang lumulutang ka lang. This is much better kesa sa salbabida talaga. Kasi talagang komportable, komportable. So, ayun mga kabudol, napakita ko na sa inyo kung gaano kaganda tong recliner floating bed. So, grabe, sobrang ganda niya talaga kasi sobrang marerelax ka kapag ginamit mo siya sa tubig. And hindi siya yung typical na floating or inflatable na salbabida kasi ito, mas maganda nakaangat yung paa mo, mas relax siya gamitin, tsaka maayos. So, ang price niyan guys is 157 pesos. Pero ayun nga, pag gumamit kayo ng voucher sa Shopee, you can get it for only 98 pesos. So ako, di ba, 98 pesos ko lang siya nabili. So murang-mura na siya, kaya good deal, napakaganda, sulit na sulit. So mga kabudol, kung gusto niyo na rin bumili niyan, again, nabili ko siya sa Shopee and ang name ng shop doon is Art Forest. So ilalagay ko na lang din yung link ni seller sa description nitong video na to para hindi na kayo mahirapan maghanap, i-click nyo na lang yon. So there you have it mga kabudol. Thank you so much for watching. Ingat tayo palagi. God bless and remember, stay cute!